Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Alperen Sengun ng Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may inamin nga na po si Anthony Edwards sa pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na nakapag-comeback ang Houston Rockets sa kanilang game ngayong araw laban sa Sacramento Kings sa score na one twelve to one oh four sa pangunguna nga po ni Fred VanVleet na nagtala dito ng twenty-two points at nine assists at si Jalen Green na kumanara naman ng nineteen points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa twenty-nine wins at thirty-five losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference bilang ika eleven seed. As of now nga po ay meron pa rin naman nga po silang malaking tsansa na makaangat pa sa ika ten seed kung sakasakali man nga pong maipanalo nila ang kanilang mga susunod na game ngayong season. Ang kaso lang mga katrops, mukhang kailangan nga po nila itong gawin ng walang kanilang starting center na si Alperen Sengun na nagtamo ng injury sa kanyang leg matapos hindi maging maganda ang pagbagsak niya sa isang play sa huling mga segundo ng fourth quarter matapos niyang subukang sabayan at supalpalin ang transition layup ni Domantas Sabonis. At pagkatapos nga po ng play na ito ay damang-dama nga po ni Sengun ang pagsakit ng kanyang leg kung saan kinailangan pa nga po niyang sumakay ng wheelchair para makabalik siya sa kanilang locker room at makaalis ng arena. Ayon nga po sa naging pahayag ng head coach ng Houston Rockets na si Ime Udoka, kasalukuyan na nga na po itong sumailalim sa x-ray test at pagkatapos nga po niyan ay magkakaroon pa nga po ito ng M R I upang sa ganon ay malaman nila kung gaano kalalang natamong injury na Alperen Sengun sa kanilang naging laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na po si Anthony Edwards sa pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng parehong naitalang twenty-five points ni Anthony Edwards at Naz Reid ay hindi pa rin nga po ito naging sapat para makuha nila ang panalo ngayong araw. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa forty-four wins at twenty-one losses ang kanilang record bilang ika-third seed sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng pagkatalo ng Minnesota Timberwolves ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ni Anthony Edwards na magreklamo sa Lakers at sa kanilang mga referee. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, napakahirap nga na pong tanggapin na parati na lamang nga po silang hindi nakakatanggap ng free throws kumpara sa kanilang mga kalaban. Gustuin man nga po niya makipag-compete sa pagkuha ng bola, ngunit nawawalan nga po siya ng gana gayong tatawag at tatawag pa rin nga po ang mga referee ng foul laban sa kanila. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang tinutukoy nga pong ito ni Edwards ay ang pagkakaroon ng Lakers ng twenty-nine free throws sa kanilang game kumpara sa thirteen free throws lamang na nakuha ng Minnesota Timberwolves na hindi rin naman nga katanggap-tanggap.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.